space to palabasin ninyo yung init nilang ulo nila, ang masakit ang loob nila. Ay. Kaya nagkakaroon tayo ng... Kaya ito, importante ito. No law shall be passed abridging. Huwag mong pakialaman. Huwag mong letsihin yan. The freedom of speech. Hindi ka pwedeng mapigilan. Pag sumobra ka, malibel ka. Alam mo, kung dito ngayon, magsalita ako, hindi mo ako tawagin mo ako Duterte. O ito lang pwede mong sabihin. Ito yung freedom of speech. Sabi ako dito, anong sasabihin mo? Ay, basta may sabihin ako. Hindi mo akong pigilan because that could be censorship. Hindi mo akong pigilan. Ngayon, kung ano man sabihin ko dito na may nasaktan o may na masalita ako labag sa batas, sedition, or inciting people to commit sedition, then idemanda ako. But nung ka na hindi mo ako, you not allow me to do my speech. It's none of your fucking goddamn business. Gusto mo pagkatapos, kung may nasaktan, adi magdemanda kayo. The expression or of the press. Kaya importante yung publication. Hindi mo pwedeng, huwag mong sabihin dyan sa newspaper, ito sabihin mo. At saka yung press, walang lisensya yan. Yan ang <laughs> negosyo. <laughs> Mag-printing press ka na, hindi ka kailangan humingi ng permit kahit kanino man. Ganon kahalaga itong konstitusyon na ito. Huwag ninyo itong bitawan. Magkaletse-letse na ang buhay, sabihin ninyo, eh, kung hindi tayo pwedeng magkaintindihan dito, patayan. Wala tayong problema. Ganun talaga ang buhay. So, ito yan. Ngayon, I'd like to move on to something else. Maliit lang itong istorya ko.
Ito bang tsa-tsa? Sabi ko yung konstitusyon na permanente. Hindi yung batas, ordinansya na palit-palitan mo kung ayaw mo o in maybe to attune to better times, the changing business climate, ano. Pwede yan, ordinansya. Pero itong constitution, huwag mo talagang gawin ng bakit ang tsa-tsa? Bakit bago lang itong konstitusyon? Why tsa-tsa? What's the fucking matter about our... Ano ang probinsya mo? Wala. Perfect itong konstitusyon natin. Ngayon, may isang page lang sila. This is Article 7 of the Section 4 of the Constitution. Isang sentence lang yan. Isang phrase lang nga ang gusto nilang tanggalin. Ano yan? The President and the Vice President shall be elected by direct vote of the people for a term of 6 years. Only yan, which shall begin at noon on the 30th day of June next following the day of the election, and shall end at noon of the same date 6 years thereafter. 6 years. One term, 6 years. The President shall not be, siya lang, the President shall not be eligible for any re-election. Kaya dito si Marcos, hindi na talaga siya pwede. Kaya gusto niyang baguhin ang konstitusyon. Ito lang putang inang sentence na to. Para lang makatakbo uli. Kasi dito, eligible, the President shall not be, di pwede, be eligible for any election. No person who has succeeded as president and served as such for more than 4 years shall be qualified for election of the same office at any time.
Ayaw ko man sabihin, masama ang leaves a bad taste in the mouth. Upload. Pero kagaya ni Inday, kung mag-succeed siya at for 4 years siya ang maging presidente, hindi na rin siya pwedeng tumakbo. Basta ito nakalagay dito. So yan ang problema. Ambisyon. Wala akong problema sana kung walang prohibition. Pero kung tanggalin mo ang prohibition at palitan mo ng bagong konstitusyon, ay putang ina naman. Maawa ka naman sa Pilipino. Ginagawa, every president has done it except me. Yung dumaan ng presidente, gusto talaga kalkalin yung konstitusyon. Gustong baguhin para eligible for another election or re-election. But sino ba ang nagsabi sa iyo magandang lalaki ka na enjoy ang mga taong bayan manood sa iyo for 12 years? Gusto ng tao 6 years lang. Tama yan. Tama yan. Ako for 6 years, bumaba ako. Ngayon, kung gano'n lang pala ang ginagawa ng lahat, eh putang ina, sana ako na ang gumawa noon. At least ako abogado, hindi naman ako bright masyado, pero may alam ako. Eh, ito, second year. Walang... Eh, ako, inom lang talaga ako. Oh, pero pagsuka niya, no, pare puta, nasakit ng ulo ko. Ano ba nangyari kagabi? Eh, gikumot mo yung babae. Saan? Saan banda? Sa ano? Hindi. Yung kamay, yung braso lang. Braso lang pala eh. Walang problema yan. Yun lang naman ang bisyo namin. Tungga. Meron akong kaibigan dito. O nasa Amerika yon. Eh, kalimutan ko yung apelyido. June. Taga rito yon. Taga Dumaguete. Ted Gonzales. Taga rito yon. Mga pinsan ng mga Teves yan. Okay.
Ako naman wala akong politika dito sa hindi ako nakikialam. Basta ako, kung ano lang yung karapat-dapat na maibigay ng hustisya kay Teves, ibigay sa kanya. Because he is entitled to it as a Filipino. Yung ano lang binigay ng konstitusyon na karapatan niya. Ilang mohurot mo ng baterya ng buang. Yun mga ganon. Ewan ko.